Maswerte ang mga lalaki kapag may nakuhang tulo dahil nagkakaroon sila ng sintomas. Hindi gaya sa mga babae, halos kalahati sa kanila ay walang sintomas kapag may nakuhang tulo. Ang mga lalaki nakakapagpapagamot agad dahil mahapdi umihi at masakit ang ari. Samantala, ang mga babae ay nag-aakala na walang problema hanggang sa dumating ang oras na nagkomplikasyon na ang kanilang tulo. Isa sa mga komplikasyon ay ang pelvic inflammatory disease, kung saan magkaka-infeksyon ang matres, fallopian tube at ovary na mangangailangan ng mas malakas na antibiotics. Pero ang pinakamasakit talaga para sa mga kababaihan ay yung pagkabaog sanhi ng hindi na paggamot na tulo. Kaya kung may suspensya kayo, magpa-test na kayo para hindi na lumalala. Pwedeng gawin ang chlamydia at gonorrhea test sa bahay gamit ang mga test na bibili online para may privacy. Tapos, subscribe ka na rin para mas masaya.